Halos isang buwan matapos matupok ng sunog ang mga pwesto sa ikatlong palapag ng Marbay Building ng Maharlika Livelihood Complex, hindi pa rin alam ni Erwin kung kailan ito babalik sa trabaho. Parking attendant siya ng kooperatibang namamahala sa parking area at nang maganap ang sunog, isinara muna ito para isaayos.
Mahirap, sir. Siyempre, mahirap pong walang trabaho dahil may anak po kayong pinag-aaral, nagka-college na po. Naghahanap po ng kaunting mga sideline kung ano pong mapagkakitaan.
Aminado naman dito ang Human Settlements Development Corporation o HSDC na namamahala sa gusali dahil sa mga ginagawa pang pagsasaayos.
Nasunog yung mga wiring sa loob, so we have to rewire the entire floor. So the parking lot is not fully operational, it's just partially operational. It is limited to the operation of the parking per se.
Katuwang dito ng HSDC ang Bamako.
We painted it, pinalitan namin yung nasunog na electricity, tapos mga ilaw, iniba namin parang lumiwanag.
Bagong pintura na ang mga poste at kisame. Ang mga nasunog na tubo, napalitan na rin ng bago. Pero pagtitiyak ng HSDC, ligtas ang buong gusali sa mga isinagawang structural integrity test. Pero para maiwasan ang sunog sa gusali, target nilang magsagawa ng fire drill at inspeksyon sa ilang stalls.
We did the spot inspection, making sure that stalls are safe, no? Wala yung mga nagluluto doon, walang mga electrical appliances that is not approved.
Kanina, nag-inspeksyon ang mga kawani ng CBAO para bigyan na ang parking area ng permit to operate. Samantala, wala pang resulta ang investigasyon ng BFP pero nilinaw nila na mayroon na silang pahintulot sa pagsasagawa ng clearing operation noon kahit under investigation pa ito.
Kasi may pwede pa po, may mga gamit na pwede pang kunin. Tsaka po, inirelease po natin yung fire scene dahil meron siyang danger sa health. Di, nalaman ninyo na may nasira yung daanan ng mga dumi. At yung mga glass window po ay nagbabagsakan na po sa baba. So kailangan talaga natin i-clear kasi pwede siyang maging sanhi ng danger sa mga dumadaan doon.
Ipinasakamay na ng investigation team ng BFP Baguio ang mga ebidensya ng sunog sa Arson Laboratory sa BFP Central Office at inaantay pa nila ang resulta. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.